Amo ni ang Barangay Mutia ng Dipolog, Zamboanga del Norte. Amo ni siya ang pinakataas nga bukid sa Zamboanga del Norte, gibutangan sang dalan, bypass road. Ini siya nga oras sa pagbiyahe namon. Alas dose ni sang udto, pero hindi mo mabatyagan ang init, kundi mabatyagan mo ang kabug kabugnaw sang huyop sang hangin diri. Hindi mo mabatyagan ang init. Kinahanglan mag-jacket ka diri kay pag mga alas dos na sang hapon, gaaso-aso na diri, hindi na makita ng dalan. Perte ka nami nga lugar ni kay perte ka high ground, no. Kita mo na, oh. Lapit ka na sa kuan, no. Ang panganod, oh, ga touchdown ang panganod, oh. Oh, level ka na sa panganod basta diri ka. Hmm, perte ka pawa sang kuan.